Kaning opportunity ba, di jud nato siya makita or mailhan dayon sa unang tan-aw. Kay pipila ra jud ang mga tao na makakita, maka-recognize ani. Kasagaran man gud, natay maatubang, nay moabot sa atoa. Opportunity na unta na, pero di nato ma-recognize nga opportunity na diay. No? Mao po na usa ka challenge pud sa mga tao ba, nga labi na sa atoa. Kay naa jud ba mga abot sa atoa, na mga maabot na mga tao, na maabot na mga butang or bisag unsa diha na imong matubang, ma-experience. And at the end of the day, wala, di nato siya mapansin, di ma-recognize, di nato ma-realize, ma-analyze nga, uy, opportunity mo siya, no? Kana siya, dapat ato na siyang praktison untana ba nga saon nato pag-recognize kung opportunity ba na or dili. Kay kanang opportunity man gud, na opportunity nga ura-urada, na day result, na day output ba? What I mean, na day siya resultang ihatag sa imuha. Positive ba o negative? Pero naa poy mga opportunity nga iyang result dugay pa kayo, long term ba. Na may ngana. Og kasagaran mao nang di makita, ma-recognize sa mga tao. Na sila nga tubangan, opportunity na. Pero long term man ang result, mao nang dili kinila makita, mailhan nga opportunity na diay. Mao nang karon kasagaran sa mga successful, na opportunity na abot sa ila sa una pero di mailhan. Pero ila siyang gitan-aw, gi-analyze nila, gi-recognize nga uy, there's something ani opportunity na siya. Ug kani siya bahalag long term ako ni siyang i-grab. Mao na siya nahitabo kay Injap Sia the second. Kaila mo na, mga ka-Unison? Kaila mo siguro mo ana si Edgar Injap Sia the second ba? Sikat kay ni siya kay usa mo ni siya katawo nga nakatry anang gitawag ba sa akong buot pasabot gaina nga na opportunity na abot sa iya ha, in which kung di ka master mo tan-aw, di jud siya mailhan nga opportunity. Kadto kay iya man to nakita nga opportunity, bahalag ang result ani, ang outcome dugay, long term ba. So mao ni siya si Edgar Injap Sia the second. Hitabo man ito sa Iloilo, mga ka-Unisyon. Na man space dito sa Robinson's Mall. Sa Iloilo na Robinson's Mall na space dito ba, car park 250 square meter. Itong 2003 nakita na siya ni Edgar Injap Sia the second. Iyang girintahan, space ba? Ilam sila mag space ba? Sabi kasagaran space for rent, iyang nakita dito. So imong napansin na car park, no, dili jud ingon sa sulod sa mall na siya sa Robinson's Mall. Car park na murag kilid-kilid ba. Girintahan ni kuan oy, Edgar Injap Sia. Rintahan niya dito ah.
Wala pa din niya gigamit to, iya lang girintahan kay iyang nakita one day kani siya opportunity jud ni siya, magamit na ko ni siya. Mao na gibuhat ni Edgar Injap Sia. Sumutana mo, "Oy, kinsa man si Edgar Injap Sia the second, may kaila na sa may ambag na sa Pilipinas." Kana siya, mga ka-nation, si Edgar Injap Sia. Siya ba nagtukod anang gitawag nga Mang Inasal. Karon kay bawo naman no. Pwede mo mga ondas Mang Inasal kung may Mang Inasal sa inyo ha. Karon daghan na kay Mang Inasal sa Pilipinas, pero ang sinugdanan ana nagsugod na dito sa car park dito sa Robinsons Mall atong 2003 nga giabangan ni Edgar Injap Sia. Sa magdaho mga sikat na Mang Inasal nga nasa car park ang pisto. Mao na siya, mao gibuhat ni Edgar Injap Sia, Mang Inasal. Pero grabe struggle po na ni Edgar Injap Sia. Kay sa una wala pa niya na gitindahan. Pero along the way no, pila ka months iya nang gisugdan pamaligya dihag barbecue. Kay ba mo nga no, tungod sa una nayon nang maligyag manok. Uso kay na maligyag manok ba, nay fried chicken, nay Jollibee ana, anay mga lechon manok, pero way na maligya og kanang gitawag na chicken barbecue. O diha na nigawas ang opportunity ni Edgar Injap Sia, in which katong pagsugod niya wala pa na niya nakita kayo ba. What I mean, kanang di pa ingon nga visible bitaw kayo. Pero iya na nasaitan-saitan one day kaning car park na kong rentahan. Dire jud mahimugso ang gitawag nga usa sa mga pinakasikat nga kan-anan sa Pilipinas. Ano dayon to, Mang Inasal. Yung experience dito, grabe kaayo sa pagsugod sa Mang Inasal dito. Grabe kaaso kaayo, mga ka-Nation. Pag abot siya ang first nga tindahan, Mang Inasal, grabe kaaso kaayo kay baliktad bitaw ng sa butang anang sa mga wall bitaw, parang aso magawas. Dito man lutuan ng barbecue. Sipyat gihapon kay nabali man ang aso sa sulod padulong. Pero sa likod ana na solve gihapon na problema ni Edgar Injap Sia. So kung imo makita, mga ka-Nation, no, sa ko pang giingon gay na kung nay feel nimo nga kani nani potential na mapuslan nimo puhon, bisan pag karon di pa jud nimo puslan, di pa visible ba, i-grab na siya basta maayo lang siya no, basta legal lang, para kang Injap Sia no. Kasi magdahom nga siya na ang mahimong pinakabata nga bilyonaryo katong kuan 2016. Ano man sa una daghay bilyonaryo mga 2015, 2016, daghay bilyonaryo nga Pilipino, pero ang pinakabata si Edgar Injap Sia. Pangutana ron, anong nahimo siyang bilyonaryo?
Tungod kay iyang Mang Inasal, grabe nakakusog kaayo, no, hapit na maapsan ng Jollibee. Mao nang napansin man gud sa founder gud sa Jollibee nga si Tony Tan Caktiong nga grabe ang pag-boom sa chicken barbecue sa Mang Inasal. No, ang market share ba, no, mga tao tunga na, di na kaayo mangaon. O mangaon gyapon sa mga fried chicken sa Jollibee. Pero kuan ba, ang porsyento sa market share mga customer dito na sa kuan, Mang Inasal. Mao nang gipalit ni Tony Tan Caktiong ang Mang Inasal kang Injap Sia. Pilay palit? 3 billion, billion na, dili million, 70% na siya nga share no gipalit. Mao to pagka 2016, ang remaining nga 30% nawa na. Gibaligya na jud ni Injap Sia kang Tony Tan Caktiong. Worth 2 billion pesos. Liman ka, mga ka-Nation, pinakabata nga bilyonaryo sa Pilipinas katong nga panahon, Injap Sia. Nagsugod sa pag-grab sa opportunity nga iyang gituohan nga nay potential ni siya nga mo-boom pag-abot sa panahon. Naawa karon dato na kay si Injap Sia, no. Karon kasosyo na pud sila ni Tony Tan Caktiong, di ba gipalit na siya ni Tony Tan Caktiong. Tukod na pud sila negosyo nga Double Dragon, real estate man na siya. Kailan mag real estate? Oh, mao na siya. Mao po na yung negosyo ni Injap Sia karon. Pero kasi mangutana mo ba nganong Injap man? Tungod kay ang papa half Chinese, half Filipino, Intsik din yang mama half Filipina din half Japanese. Japanese man ang Injap. Konting kaalaman na na siya, mga ka-Nation. So atong point lang diri is mao lagi to. Kung nay maabot sa imong atubangan diha nga kaduda-duda nga, uy, opportunity ni ba? Try to recognize, no, tan-aw nimo unsay mahitabo sa unahan. No, long term, uban man gud kay short term ray tan-awon, nay moabot nga opportunity. Dili ma-recognize kay wala ni, wala ni. No? So man na siya atong lesson makuha pod sa founder sa Mang Inasal ba nga si Injap Sia. Pero di man lang gud siya maka-experience ani, kita man tanan. Halos everyday natay opportunity. Kada adlaw na opportunity na atong matubang. Pero di lang nato ma-recognize. Di ta aware nga opportunity na diay ni. So mao na siya. So sa atong pagpadayon sa unahan, no, atong i-practice or atong iampo nga sa Ginoo nga atong ma-recognize ng mga maabot sa atoa as opportunity. No, good opportunity para atong i-grab dayon. Das maganda na to na siya. Pareha na itong gibuhat. Sus, sanay date ron, December 5, Biyernes na.
December 5 na, Biyernes na. Pero kani di man gud ni makita sa uban atong ipangbuhat. Kay long form video, pa jud manan-aw. No, di, ang uban wala pud nag TikTok. Sayaw-sayaw ra sa TikTok, pero di man daw ta mosayaw noon. Pero kani ato ning nakita pod nga good opportunity, pero long term, buang dugay pa kay result ani itong gipangbuhat, mga ka-Nation. Dugay pa kay ni siya. Pero long term man ta maghuna-huna. Ato na siyang hinahinayan. O, ato na siyang iampo nga napay December 6 ani, ugma Sabado, no? Makabuhat og video para pang-upload ugma. But anyway, mao ra to, no? Unta na pud mo na learn gamay ba? Nga sa atong kinabuhi, need na to recognize ang mga moabot sa atoa. Dapat aware ta, recognize nato, tan-aw na tog tarong kung opportunity ba ni siya og dili. Kay kani siya dakog impact magamit nato puhon. Kini siya magda sa atoa sa success. Gidumanan sa hard work o consistency.